Guys, at uh, tara na tayo ay uh, mag-apamahaw. Ang ating apamahaw guys, ayan ang ating rice. Ayan, wow. Ating coffee, uh, Kopiko Blanca, ang uh, kape na walang apait guys. At siyempre, kamatis at sibuyas na ating uh, sausawan. At siyempre, isang uh, pirasong uh, tuyo ang mga kaidol, no. Ito ay apamahaw lang uh, mga kaidol, no. So ayan, at uh, nandyan na naman si Kipi mga kaidol, no. Magulo. So paano mga kaidol, at uh, tara na, umpisahan na natin uh, kumain. Ayan, uh, intro muna tayo. At uh, nandito tayo ngayon sa aking ano, sa aking uh, munting uh, barbershop. Kakain na po tayo. <clears throat> Hugas lang ako ng kamay.
Ito yung linis mo. Ba't kulang na
Ayan mga kaidol, uh, umpisa natin kumain ating rice. At uh, isang uh, pirasong galunggong na tuyo. Ayan. At si Chippy ay uh, maingay na mga kaidol, no. Ating uh, sawsawang, at tayo sawang kamatis. Ayan. At uh, ito oh, uh, may sibuyas tayo. Panamit. Ayan. Umpisa natin uh, kumain na mga kaidol. Ayan. Dali lang. Ayan. Ayan mga kaidol. Opo. Kakain ka ba ng tuyo? Mm. Ang sarap.
Yung isang plate yata yan.
Bigyan natin ng ulo kay Chippy mga idol kasi maingay na siya.
Mm. Ay, nilagay natin yung ulo mga idol. Pakita ko sa inyo na. Ay, kumakain na si Chippy. Mm. Chippy! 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 Ayan. Ayan guys, uh, tumahimik na si Chippy. At uh, uh, tara na, kumain na rin tayo mga idol.
Hindi yung
Sibuyas, kamatis, pampaganda ng kutis mga idol. At siyempre, coffee muna tayo mga idol. Ang kape na walang apait. So, lasa.
Encourage talaga.
Nangingi ka pa, Chippy? Ha? Ah. Ayan.
May kape pa dyan, nak. Magkape ka na. Kunti na lang ulam natin guys, at uh, kunti na lang ang ating rice. Ubusin natin to sabay ng uh, pagkaubos ng ating ulam. Paano ba guys ang gawin para ito, uh, itong ulam ay uh, may matira pa pag uh, ano, itong ating rice may matira pang ulam. Paano ang gagawin nyo? So ito ang uh, pamamaraan ng kung paano ito matitira, no? Kain tayong rice guys. Ayan. Sawsaw natin yung tuyo guys. Ayan. Ilagay lang natin dito. Ah, sarap. Kain tayo. Hmm. Ulam na konti. Mm. At mayroon sibuyas. Sibuyas, sabi nila guys, ang sibuyas ay nakakapatigas ng uh, tuhod. Tuhod na mga kaidol ha.
O ito guys, may natira pa tayo. At ang natitirang ito, ibibigay naman natin guys kay, ano, kay Chippy. Ubos ang rice at sa ulam na isang uh, pirasong tuyo ay uh, nasolve tayo. At uh, may coffee pa. Oh, ito guys, oh, bibigyan natin kay Chippy. Chippy! Mm. Chippy! Dali nga. Oh, ito. Mm. Baba tayo guys. Ayun, kumakain na guys si Chippy. Ayun. Ayun, Chippy! Chippy! Ayan. Naubos ni Chippy. Ayan. So paano uh, mga kaidol, hanggang dito na lang ang aking vlog. Uh, sana nag-enjoy po kayo sa panonood sa aking uh, munting uh, mukbang. Bye-bye na po, bye-bye na. Tara mga kaidol, at uh, maligo tayo. No? Uh, kahit na medyo ano, medyo mainit, uh, medyo umuulan, maligo pa rin tayo mga kaidol. No? Para presko tayo pagka namasada. Buhos tayo mga kaidol.
Guys, uh, good morning po at uh, tapos na tayo nga maligo at uh, yun nga uh, patuloy ang uh, pag-ulan na mga kaidol at uh, kahit na umuulan na ganyan ay uh, tayo ay uh, bibiyahe na pamaya-maya ano, nagpapahinga-hinga lang tayo mga kaidol. Good morning at happy Friday na. Happy Friday na mga kaidol, no? Ayan ah. Ito po yung uh, kaganapan ngayon dito guys sa may uh, kahabaan ng uh, G. Lazaro at uh, kung uh, mapapansin nyo, talagang uh, basang-basa yung uh, ano dinadaanan kasi nga ay uh, uh, patuloy ang uh, manakanakang ulan dito mga kaidol, no? So ayan, good morning. Uh, paano mga kaidol, hanggang nga dito na lang ang aking vlog. Uh, bye-bye na po uh, mga kaidol, bye-bye na.